Lasinggero! Wow!
Manang-mana sa may-ari, lasinggero!
Loli, eh! Sabi mo, inuman lang. Ano, ano, ano? Sabi, inuman lang yun. Ko ibibigay, ang nais ko ay malaman mo. Eh, sabay!
Ayun nga mga pare ko, nandito na naman tayo sa isang maatikabong, syempre, get together na naman. Kumpleto lahat at nandito rin yung makulit na si Joko. Ayun o, pasiklab. Oh, diba? <laughs> Ngayon lang kayo makakakita ng kumakantang nagko-crossover, di ba? Dahil sa lagi siyang walang buena mano sa pamamasada, siya muna raw magbubuena mano sa pagkanta. At eto na nga, hinawakan na niya yung mic. Medyo hindi pa tinutodo ni Joko ang pagkanta niya. Hindi pa niya pinapakita yung tunay na kapangyarihan ng pagkanta. Nakikiramdam muna siya sa mga nakapaligid kasi pagka nilabas niya yung tunay niyang boses, baka mamaya lahat sila ma-in love sa ganda ng kanyang boses. Hindi rin niya mabigay ng todo dahil wala pang espiritu eh. Espiritu ng RH.
Pansin ang aking damdamin para lang sa'yo. Wow! Ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang isip ko. Nais ko ay malaman mo.
Medyo ginanahan na siya. Ito nga eh. Tingnan nyo, natulala pa yung isang tropa namin.
<laughs> Ginaganahan na! <laughs> Yo! <laughs> Okay, ayun eh. <laughs>
Dito nga, tuluyan ng natulala ang isa sa amin.
Ano masasabi mo? Pare! Pare! Pare, ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Okay, okay, okay. Okay, ay. Ah! <laughs> Ng puso ko. Ay, close up mo. Isip ko, nais mo. Oh. <laughs> Ay, sumayaw. Sumayaw, sumayaw. Puta ka na, oy.
Dito nga nilabas ang harot ng lahat, naglagayan na ng yelo sa puwet. So, <laughs> paano guys? Hanggang dito na lang tayo. Sa susunod na kasiyahan ulit. Let's go!